Tropang Jumark nami karon dire sa may Purok Dos, Barangay San Jose, sakop ni siyudad sa Malaybalay kay lagi naa po ni ato ang katropalitang ipahigayon karong adlaw kay murag taud-taud naman daw ang katropalita gud tungod sa kabisis panahon. Busy adlaw. So karon direta sa ato ang mga katropa, mga katoda. Okay, nata karon dire sa may Pinewood Tricab ni Pinewood Tricab, no.
Oy, familiar.
Nga toda.
Familiar na ko nga lugar, murag kaila galing ko ni Jobert diha, katropang Christian.
<laughs> Oh, na si Jobert dire. Wala dai to pa naguli man siguro si Jobert. So dire kay naman pud namahaw siguro to.
Namahaw.
Dire karon katropa nga Jumark, naman tay katropa pud dire gud nga. Siyempre ato gud ni permente ning gapaminaw dinhi sa tuang sa ni istasyonan atong radyo, katropa ang Jumark. So karon di na to dugay tawagon na si katropang Joshua daw, the Great Warrior.
Oy, Joshua the Great Warrior.
<laughs> Si Joshua the Great Warrior, isa ni siya ang isa sa mga driver diri sa Bao-Bao, katropang Jumark.
Dili dili presidente.
Sir, Dili, membro ra ni, membro.
Ah, member lang, okay.
Member. Sir, naa si katrupang Jomar sa cellphone atong kauban sa kahanginan. So, sir, pila ka tuig na ta nga driver?
Pan. Isa.
Isa ka tuig na. Imuha na ni Bao-Bao, driver lang gyapon.
Dili pa, Driver pa.
Unsay plano mo kuha na?
Makuha og bao.
Mo kuha nagbao? Ah, kana.
Unsa nga bao, katong modagan or katong mo baklay?
<laughs> Dagan.
<laughs> Minyo, sir.
Namina.
Minyo, minyo ka, sir, minyo ka.
Ah, minyo ka, minyo. Ah, minyo na pila na.
Minyo
Isa. Isa anak. Sir, bigay papel le, gansi tani katropa Jomar. <laughs> Ah, basig na ba bato pangutana katropa Jomar.
Sa imuhang pag sulod sa usa ka tuig, sir, sa pagpamasada, wa gyud ka matintal sa mga chicks.
Wala eh.
<laughs> Wa gyud, loyal gyud.
Loyal gyud. Okay.
Ikaw sir, nakaron ikaw may naminaw man kakaganiha sa tuang radyo. Karon ikaw mi daw para sa atong katropalita. Nakaron diri ang produkto gikan sa Yes to Health Incorporated nga mga herbal, nga mga tambal, gani kape, pero karon murag wala man tay stock sa karon. So ay nagdugaya sir, tuyoka na nang katropalita, kusga kay para na sa imo ha. Gituyok na katropang Jumark.
Atong tanawon ba, katropa, unsa ang swerte nga matungnan sa aro sa ato ang ruleta karong buntaga, mga katropa.
Turbo, turbo, turbo.
<laughs> Ala kaya.
Ala kadla.
Basig.
Unsay nakuha?
Sabon.
Agoy, Sabon nga dili kamahayan, katropan Jumark.
Unsa? Unsa sabona na, katropang Christian?
Santon Plus Herbal Soap, katropa nga Jumark.
Wow!
Ah, di na to
Congratulations!
Da sir, ang imong nadagan ang ato ang Santon Plaza Herbal Soap nga gama gikan sa mangustin o daghan pa ni, daghan ni gikan sa Incorporated.
Daghan sangkap. Adunay papaya, adunay malunggay.
Papaya, malunggay, guava.
Oh.
Oh, mangustin. Oh, mao na ang color mangustin siya. <laughs> Sir, para ni sa imo ha, congratulations sa may imong maistorya sa karon nga nakadaog man kag sabon.
Salamat kayo.
<laughs> Kinsa mo gamit, ikaw asawa?
Kami giduan eh.
Ah.
Puti
Ana gyud. Kinahanglan nga di, sir, kinahanglan nga ang asawa mo gwapa unya ang bana mo gwapo sad. Kay lisod kayo ang gwapa ang mo gwapa imo ang asawa na basig magiring-iring pare diha.
Kinsay magiring-iring si pare Simbako.
Kinsay pangalan nimo, sir? Joshua.
Joshua Lawahan.
Oh, taga-asa man ka?
Joshua Lawahan.
Joshua Lawahan, taga-asa man ka sa Joshua?
Taga San Jose ra, Purok Dos.
Taga San Jose. Unsa may maingon nimo nga nakadawat man ka sa Santon Plus Herbal Soap?
Salamat kayo.
<laughs> Mamuti ta.
Mamuti na kita ni.
<laughs> Okay, katropa Christian.
Yes, katropang Mark, daghan kay salamat sir. Pa mao to si Sir Joshua Lawahan. Oh, nga nakadaog sa tuwa nga pa katropalita pareha mi adto katropang Jomar kay dili strict ang among parents kay wala gikural ang among ngipon. <laughs> Ito mao to katropang Jomar kay nga tuwa nga katropalita ang winner karong adlaw si Sir Joshua Lawahan sa atong mga katropa diha nga permintig yun nga magbiyahe. Dili kalimtan nga dapat himsog ang kalawasan. Tumar na mga katropa og Santon na Plus Gold. So sa atong mga katropa diha, daghang kay salamat kauban ako sa likod sa kamera si katropa nga Jonathan Lee Soriano alang sa nagkausang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Christian Bakyugon sa Katropa Leta sa Busay.